Pareha jud ang tanan. Tuwa pas Manila, sir. Karon pa hinggawas, tanawa ang iyang post sa Facebook. Dili pwede nga inyong gubton tungod kay ang inyong opinion atong ihatag sa uban. Adaghan ang nakasabot tungod kay kami wa may labot, wa may kontrol sa ilahang sitwasyon didto. Oh, so ang imong opinion okay man na siya nga nangahasol tanan. Di ba nahasol ang tanan?
<laughs> Nahasol ang tanan.
Nahasol ang tanan, magsinabtanay ta kay kami mismo sa organizer ang planning dugay ra. Kay aron mahiluna jud unta ta. Unya last minute Tuwa na sila dito kay magtagbo lagi unta, wa di ay.
Dili okay gid ang tanan.
Mo pa po'y pag-ingon nakauli nanguli na lang sila. Oh, pareha jud ta ani nga giblind. Pag-post nila mo pa'y pagpahibaw si Mayor mismo wa na jud ganahi nga mugawas kay.